Yo mga lods, at kakararating ko lang dito sa Long Beach. Mag-ano kami ni Erpat, pupunta kaming Carmen. At may binuro siya, ayan. Binuro. Di-deliver namin doon. Di namin alam kung ano yung kapalit. So dadalhin lang namin doon kasi sayang din. Ayan oh. Dami nito. Tamban to, tambangkiyaw.
Tambangkiyaw, hindi
So dadalhin natin doon para may palit, parang barter yung datingan ano. Para astig. <laughs> Let's go!
Let's go.
On the way na nga kami ni Erpat mga lods at papunta na kami dun sa Carmen. Actually, kina Kuya Roel namin to dadalhin yung binuro na dala-dala namin. Alright, ride ulit tayo. Ayan oh. Kasama ko si Erpat. <laughs> Ayan oh, yung binuro, ayan, nandun sa likod. Nakasakay. So, let's go! So, andito pala kami, palabas pala kami ng Barangay Long Beach. Ayan. Pero malapit lang din naman yung Barangay Carmen. Saglit lang. At makalipas nga yung ilang minuto mga lods, nandito na kami sa Carmen at papasok pa kami dun sa bandang bukid o tinatawag na Ilaya dito sa amin. Doon pa yung bahay ni na Kuya Roel. At dito na nga kami sa may GK banda, sa Gawad Kalinga, ayan. At may private resort din dito mga lods. Kung gusto nyo magpalamig, kahit malamig na yung panahon, pwedeng pwede kayo dito. Ayan. Ito yan oh, ang pangalan, 4J Resort. At dito na malapit na kami mga lods. Kunting push-push na lang, pero medyo may kalayuan pa din. And at last, nandito na kami sa bahay nila. Yan, ayan mga lods, nandito na kami. Dala namin yung binuro, ibinaba ko sa motor, nandun na yung si Erpat umakyat. Ayan yung bahay ni na Kuya Roel. Actually, may history din mga lods. Magkakilala na rin yung family to family na din. Actually, yung kuya ko niyan ay kapatid nila. So, mahabang istorya lang kung bakit naging kuya ko din yung kuya kapatid nila. <laughs> At ayan, pauwi na kami mga lods. Yon guys, pauwi na kami ni Erpat. Ayan. Ito, napapalitan na namin yung binuro. <laughs> Grabe yung bigas.
Daming bigas.
Tapos may brown rice pa. Wow. Talagang kung sa city yun, mahal talaga yun sa city.
Oo.
Oh, di ba? Pauwi na tayo. Let's go! Ito na yung palit namin guys doon sa binuro. Grabe. Oh, tingnan nyo naman, bigas. Ang dami oh. Tapos may mga ano pa dito. Yung kagandahan pa dito. Binigyan pa kami lods ng ano. Ito red rice. Oh, red rice. Grabe, sobrang mahal to sa Manila, mga ganitong bigas. Diba? Solid.
Grabe naman yan. So yung binuro na isda, kapalit, bigas. O, di ba? Tapos siya yung ano talaga, giniling. Local rice talaga to. Paka-solid. Oh, tingnan niyo naman. Ayos na ayos to. Ayos! So yung red rice na yun guys, yun yung mga bigas na may mga diabetic. <laughs> Di ba?
May diabetic.
<laughs> Di ba? Di ba? Yun naman talaga eh. Yun yung bigas ng mga diabetic kasi yun ay low sugar na mga rice. Low sugar rice na mga pagkain, di ba? Kaya goods na goods to sa may mga diabetic. Red rice or brown rice, di ba? Ang galing. O, di ba? Barter. Uso pa yan dito, barter. Palitan lang, isda. Tapos bigas. <laughs>